Nakipagtransaksyon di umano ang, ang isang sheriff para maareglo ang isang foreclosed properties.
Uy.
Pero napag-alaman na peke pala ang mga dokumento na pinapakita ni sheriff at ito daw ay may kaugnayan sa isang kaso ng foreclosure.
Nako. Baka naman fake din yung sheriff, partner.
Kaugnay dito, kasama natin dito sa studio ang complainant attorney, ano? Pwede ba makipagtransaksyon ang sheriff para aregluhin ang mga foreclosed na mga ah,
Si Sheriff, syem- hindi.
Oh.
properties?
Hindi,
<laughs>
Ha?
nag-execute lang si Sheriff.
Yes.
Correct.
I-execute niya lang kung ano yung court order, di ba?
Mm.
Ipatupad, hindi yung siya magagawa ng transaksyon.
At saka, tsaka Gen Ross, baka peke din tong sheriff na to, di ba?
Nako. Baka peke. Pero excited akong malaman kung sino yung sheriff na yan.
<laughs> Ayan.
Delikado yan. Kung totoo man tong aligasyon na to, ay pwedeng ipa-ombudsman to, ano? Oh.
Well, merong, ah, merong disciplinary authority
Oh.
Yes.
ang ah, Supreme Court. Ito yung Office of Court Administrator na pwede rin mag-file ng complaint doon.
Ayan.
Yeah.
Pwede ring madisbar.
Ayan.
Um, si Sheriff ay hindi lawyer.
Hindi.
Ah,
Yeah.
Hindi lawyer.
okay.
Or, yeah, usually, hindi naman requirement na
Hindi siya
Yeah, yeah, yeah.
kailangan abogado ang sheriff.
okay. Alright.
Sige. Ah, interviewin natin ngayon si Ma'am Judy Doleton Loresca from Muntinlupa City.
Um,
At na, dito po siya mismo sa studio. Parang, parang naalala ko ito.
yes. Mm.
Complainant na rin natin to eh. So subok niya na ang sumbong niyo aksyon agad.
<laughs> Bumalik. Bumalik.
Okay, pakinggan natin si Ma'am Judy Loresca.
Sige.
Ma'am, kumusta po kayo?
Um, magandang hapon po. Pasensya na po, mabilis po kasi kayo talaga umaksyon dito. Kaya
<laughs>
<laughs>
nagtiwala po kaya uli ako sa
Yeah.
Oo, okay lang.
inyo.
Kaya tuloy tayo dinadagsa ng mga tawag at sumbong eh.
<laughs>
Pero good sum, good problem
Yes.
Wait lang, gusto ko, gusto
yun, di ba?
Maraming salamat.
ko lang tanongin, sir, yung dating complaint, yes, the same or iba naman?
Iba naman to.
Iba, iba naman.
Bakit ka nabibiktima ng mga ano? <laughs>
Na-solve.
Tanungin mo kung ano yung una. Ano yung una?
Ano yung unang complaint mo?
Ah, naloko po ako ng doktora. So,
Oh my God.
Da, noon doktora.
ah, pinerahan po kami.
Ngayon, sheriff naman.
Aray.
<laughs>
<laughs> Ang lalaki ng mga kalaban ni,
Malapit.
Opo.
<laughs> ni Ma'am Judy.
Malapit eh.
Sige po, go ahead, ma'am. Oh.
Maraming salamat po. Ah, magandang hapon po. Ah, yung sheriff po na inirereklamo ko ngayong araw na to ay nagngangalang Mario Bihag ng Muntinlupa City Hall, Hall of Justice.
Mm-hmm.
Nako po.
So tumawag po siya sa asawa ko para, yun nga po, nagpakilala po siya ng sheriff na naka-in-charge daw po dun sa property ng husband ko na foreclosed daw po, di umano.
Mm. Mm.
So natakot po kami, kaya nakipag-ugnayan po kami sa kanya. So sabi po ni sheriff, itong property daw po na ito ay hindi na daw po niya ipapublish para hindi daw po maiskandalo yung asawa ko at pag-usapan.
Bo.
Ah, okay.
Grabe. Para pang binigyan ng uh,
Yung property na ma-foreclose is property nyo.
Eh.
Ng
husband niya.
Husband
husband ko
Nang
mo.
po.
Oh, yes.
okay.
Opo.
Okay, okay.
So ngayon po, nakipagkita po kami kay sheriff sa isang restaurant sa Alabang para pag-usapan kung papaano po ba namin masusolusyonan to.
Hmm.
So, ah, ang sabi po niya, hindi na daw po niya ipapublish ito para hindi na kami pag-usapan. Ah, ang gagawin ko lang daw po ay Magpunta po ako doon sa bidding day na ah, nung June
Oo.
Thank you.
twenty-seven ngayong taong kasalukuyan.
Oh, sa ah, few months ago.
Opo. So nagpunta po ako nung araw na ito ah, para maging bid, bidder na kailangan ko daw pong talunin si Pag-ibig.
Okey. Oo. Mm.
So sabi po niya sa akin, huwag ka magpapahalata sa Pag-ibig representative na magkakilala tayo kasi bawal to.
Oo.
Sisilipin ko kung magkano yung bidding ni Pag-ibig at kailangan mong matalo to.
Naku.
Nag-prepare po siya ng three million, three point five, four million, four point five hanggang five million na papel na pinirmahan ko po lahat.
Wa
Sabi niya, lagyan mo ng ah, amount sa likod para pag nalaman ko magkano yung bidding ni Pag-ibig, sasabihin ko sa'yo, ilabas mo yung four million. So sinabi po niya three point seven ang bid ni Pag-ibig H D M F according sa papel po na inisyu niya po sa akin personally, three point seven million po.
Alay, ah.
So ngayon, sabi niya, ibigay mo yung four million. So binigay ko po si four million. Kinabahan pa nga po ako kasi para may bumabas.
You mean the paper, not the cash?
May tanong ako, um, itong property na to is naka-loan sa Pag-ibig.
Ah, opo.
Ah, have you uh, checked with Pag-ibig kung talagang foreclosed siya?
Yes, attorney. And later on, we verified na ito po pala, pasensya na po, ah, magkaiba po pala yung delinquent at foreclosed.
Hmm.
So this
Okey.
Oo, hindi naman agad-agad.
is only, opo, yes, attorney, ang ito lang po pala ay delinquent.
Delinquent.
Parang default lang po siya na hindi pa po siya foreclosed.
Hindi siya foreclosed.
Oo, kasi hindi basta-basta mag, ano,
Opo.
Oo.
ang foreclosure proceedings
Opo.
Correct.
ng, ng ano.
Yun po ang sinabi sa akin ng Pag-ibig na three branches na po. Dahil hindi po ako makapaniwala.
So
So, Alabang branch, head office, Mandaluyong, pati Ayala Mall.
ba bakit ibinid?
Hindi, ah, oh, dapat sa Pag-ibig siya nakipag-usap na talaga.
Yun po ang...
Hindi kay ano. Kaso lang, ah, apparently, yun yung sinabi ni, kunwari lang na foreclosed na, ah, may
Oo. Ah, kunwari lang ito na ibibidding.
Opo, y- yes po, sir.
foreclosure proceedings.
So ngayon po, ah, since ito po ay naka, ano, sabi niya, four million, bigay mo. So sabi niya, okay, sumisigaw po siya sa Muntinlupa City Hall, ah, ah,
Oo.
Saan dadalhin yung four million?
Hall, ano po, si, sa akin po na cash.
Para pang bid niya, sir.
Dala mo yung cash.
Pang bid niya doon sa property.
Opo. Opo. So, binigyan po ako ni Sheriff ng five days to settle the four million.
Grabe.
And unfortunately, medyo worried po ako kasi hindi niya po maibigay yung exact amount na hinihingi ko kasi po four million is four million.
Oo.
Kahit saan po kayo makiusap na bangko, hindi po kayo bibigyan yan
Correct.
Opo, opo.
right there and then kahit magluhod, <laughs> kahit magmakaawa po kayo.
Correct, correct.
So sabi ko po sa kanya, I need the exact amount. Binitin niya po yung five days hanggang sa limang araw, ika-fifth day, doon niya lang po lahat to ibinigay. Ang sabi niya po, parang sinungitan pa niya ako. So since ako po yung may kailangan, hindi na lang po ako kumibo. So sabi niya sa akin, hindi ko pwedeng pilitin yung mga pumipirma niyan para sa'yo. Kasi may pumipirma dyan, pina, pina ano niya po yan, pinaselyuhan pa daw po niya.
Hmm.
Authentic ba yung mga pumirma dyan?
Hmm.
Ah, actually, when I verified po later on, binerified ko po ito sa Office of the Clerk of Court ng Muntinlupa City Hall. Iba po yung nakarehistro na sheriff, which is, which is si Jesse Ferrer.
At saka iba pong mga mortgagor.
Itong tao na to na, na si, confirm ba na sheriff siya doon?
Opo.
Ah, okay.
Ah, sheriff talaga siya doon.
Opo, sheriff po talaga siya.
Alright. Kasi ganito, ah, usually mga foreclosed properties, nasa may listahan niya ng Pag-ibig Fund.
Mm.
Correct po, attorney.
Ah, so hindi sila, ang proceedings kasi, ang mag-a-apply kasi niya for foreclosure ay yung ah, Pag-ibig.
Pag-ibig.
Opo.
Kaya meron kasi yung tinatawag na parang, um, I forgot the term, pero kayo yung mag-ano.
Di ba, da, di ba dati kang empleyado ng Pag-ibig? Yeah, kaya alam na
Yes, yes.
<laughs> Kaya pala.
alam ni attorney ito. Bago siya nagpulis, nasa Pag-ibig
Ayan.
He's a public relation, public relation
siya dati. Ha? Yun.
Oo.
officer. So yun yun. So ang kausap ngayon, delinquent lang. Ah, kausap mo na ba ulit ang Pag-ibig? Ano bang proseso?
Opo.
So doon ka magbabayad yung instead na ibayad mo doon sa four million na
Tama. Mm.
Opo.
pambid mo, i, i ayusin mo na lang yung mga delinquents mo na
Yes. Ayusin lang.
Opo, opo.
payment.
Payment, so.
So, so attorney, sir, yung dokumento po, di magbabayad na po ako. Dinala ko po sa Alabang, ah, Mandaluyong, tsaka Ayala Mall, yung pera na four M.
Mm. Mm. Mm.
Dala ko po yan, pati ito. Lahat po ng tagapag-ibig na empleyado, nagdududa na, ma'am, pwede upo ka? Sabi niya,
Oo.
Oo.
parang may nanloloko sa'yo kasi
Correct.
Yeah.
in the first place, kung Pag-ibig yung property,
At sino yung nirereklamo mo uli, ma'am?
Tama.
Sino?
si Sheriff Mario B, Mario Nito Bihag po.
Action Center. Uh, nakontak ba natin si Sheriff para marinig natin ang kanyang uh, panig naman, para maging patas?
Marionito Bihag. Oo.
Ano,
Mm.
Oo.
Yusek, nakontak ba natin?
Okay. Oo. Uh, Jen Rose, ano, uh, Attorney Yudi, para sa kaalaman na rin ng ating mga kasangbahay, pati na rin po ni Ma'am Judy, no?
Tama, tama.
Sinubukan pong kontakin ng ating Action Center yung si Marianito Bihag.
Sheriff.
Bihag, si Sheriff, ha? Uh, through call and text. At ito po ang kanyang sagot. Good morning po. Okay lang po sa akin na magpa-interview, pero kailangan ko po munang pagbigay alam ito sa aking clerk of court at executive judge. Realistically, hindi po ang programa niyo ang tamang venue or forum para sa complaint concern ni Miss Judy Loresca. Ngunit wala naman pong problema sa akin na magpaunlak ng interview. Kailangan ko lang po munang magpaalam. Ipag, ipapagbigay alam ko po sa inyo sa pinakamadaling panahon kung ako po ay papayagan. Unfortunately, sir, hindi ko pa nakausap sa executive judge namin kasi may hearing. I will have to respectfully decline sa pag-participate sa discussion niyo, sir. I am sorry and I hope you understand. Salamat, sir, and more power to your program. So, yun po yung sagot niya.
Anyway, Sheriff Marionito Bihag ng Muntinlupa City, uh, nirerespeto po natin ang inyong uh, sinabi na ayaw magpaunlak.
Mm-mm. Correct.
Pero ito pong programa natin na to ay uh, milyon-milyon na po na ang, ang ating mga kababayan na ito'y ginagamit nila na avenue para iparating ang kanilang hinaing at sumbong sa kagaya natin mga nasa public service.
Totoo.
Kasi kung minsan ay ah, hindi po sila naririnig yung mga maliliit na tao, di ba?
Oo.
Kaya um, talagang we open this program para sa ating mga kababayan here and abroad, O F W.
Oo. And yes, and partner, ito pong sum-
At binibigyan po namin kayo ng pagkakataon para marinig din po namin ang panig ninyo sa patas na programang ito.
Yes. Oo.
Patas. So, kung ayaw niyo pong magbigay ng inyong ah, panig, eh nire-respeto natin.
Walang problema. Mm. Panig.
Yes, we respect that.
Oo.
Attorney, ano?
May tanong lang ako kay Ma'am Judy. Ah, Ma'am Judy, meron ka bang naibigay na pera?
Ah,
Meron bang nawala na pera sa'yo na ibigay mo kay mismo doon sa tao?
w- wala po, maliban po sa two thousand pesos na hiningi po niya, na
Ah.
Alright.
ibibigay daw po niya doon sa Pag-ibig representative.
Aba, okay.
Hmm.
Actually, ganito, Ma'am Judy, ang ma-advise ko bilang legal officer. Ah, may mga actions ka na pwedeng i-file against ka dito kay ano, unang-una, you can file administrative case against dito sa sheriff na to.
Yes.
Um, need ng formal complaint. We understand naman po talaga na hindi ito ang programang Avenue for the Complaint, but yun nga, nakakatulong itong programa natin na maipahatid ang mga hinaing at complaint ng ating katulad mong kababayan kasi nagpunta ka na rin sa court ata.
Correct.
Uh, Is there an action sa court? O hindi hinarap ka po ba ng ng ah, sino doon?
Nagpunta po ako sa clerk of court para i-verify po yung main file nito.
Clerk of court? Ah, sige.
Ngayon po, nagalit po siya sa akin kasi hinagis niya pong ganyan yung papel niya.
Mm. Oo.
Mm.
Sabi niya, eto yung papel mo. Anong hinahanap mo? Sabi ko, ang hinahanap ko dun sa main file.
Eh, dapat
Iba kasi.
Oo, oo.
imbestigahan, attorney, yung mga
Ang gusto,
Oo.
ginagawa nila na yan, di ba?
Mm.
ang gusto niya pong
Hmm.
Mag
kuhanin ko yung hawak po niya. Eh, syempre po, parehas po yun sa hawak ko.
Alam mo, alam mo ito, ano yun, be careful what you wish for, Sheriff Marianito Bihag, dahil doon naman pupunta sa investigation talaga after this.
Yes.
Oo.
<laughs>
Maaring papasok. Marami
Diretso na natin ito sa
Ito na, ayan na, ito na, oh.
kasing pwedeng marami kasing
investigador natin.
Oh.
pwedeng ano nga dahil public ah, employee, public employee siya, hindi siya pwedeng directly nakikipag-usap sa'yo.
Public service, ah, oh, yeah, pub- mm, government.
Papasok po yan sa mga sa three zero, ah, three zero one nine, yung sa graft and corruption.
Yes.
Pwede po, pwede po yung ground for administrative charge and criminal charge for violation of R A three zero one nine.
Oo.
Ngayon, pa- pagdating naman sa estafa, um, titingnan natin po kasi ah, two thousand at may, ma- may pera pa rin naiabot ka, no?
Mm.
So, pwede yung papasok sa criminal case on estafa since may mga misrepresentation or may mga false na ano siya. Yan, yan. Ah, is that, in- yung dokumento na yan, signed ba niya yan? Ano yan? Pwede natin, baka may falsification.
Ba, imbestigahan natin kung mga gawa-gawa lang, di ba, attorney?
Oo. Sasama na yan, oh, baka fake yan.
Yes, yes.
Eh, lalo siyang mababaon yan. Anyway, attorney, excited ako kasi nasa kabilang linya ang ating resource person ang mag-iimbestiga ng mga anti-fraud and commercial crime unit natin.
Ay, oo. Game. Ayan na. Ayan na. Ayan na.
And of course, pagka may makita na violation ng anti-fraud, ay i-refer natin diretso yan sa
Kaso agad. Yes.
Yes.
Piskal. Mm, ombudsman, pwede.
ombudsman, di ba?
Pwede ombudsman, pwede sa ano, um, exhaust ka muna sa Office of the Court Administrator ka muna.
Para sa administrative case. O court administrator.
Sige.
Pero yun nga, wala na, hindi tayo, naman tayo nagko-conclude dito.
Mm-mm.
Pwede naman natin marinig ang panig ni Sheriff Mario Nito Bihag, di ba?
Yes.
Siya yung nirereklamo. Sir, Sir Sheriff, bukas po ang ating programa para sa inyo. Para marinig naman namin
Sir.
Mm-mm.
kung ano talaga ang rason bakit mo raw ginawa yon kay Ma'am ah, Judy, di ba?
Judy.
And gusto lang natin i-remind sa public, sir, yung aming mga legal opinion or legal na advice ay based on the statement ng ating mga ah, bisita dito or complainant dito.
Oo. Oo.
So, ayan, better po talaga na mag-file po ng formal complaint sa tamang ano din. So, yun nga, administrative, pwede po sa Supreme Court, sa O C A, or pwede rin ombudsman kung gusto niyo po ah, um, na talagang ombudsman ang mang-handle.
Mm-mm.
And then yung criminal case, yun, si, uh,
Si C I D G.
Kaya na, papasok na.
si C I D G, pwede nating i-ano dyan, sir.
Alright, pakilala mo na.
Okay, kausapin natin si Suki. Ha? Chief Master Sergeant Salvador de la Cruz. Uh, Chief de la Cruz.
Oo.
Hello?
Yes, sir. Good afternoon po sa ating lahat, sir.
Yes, narinig mo naman yung balitaktakan dito.
Lalo lalo na sa ating...
At saka yung sumbong ni Ma'am Judy Loresca.
Opo, sir.
Ano ang ma, uh, kwan, magiging action natin dito, Chief?
Ah, sir, sa as of now, pa, pwede na po siya ngayon pumunta rito sa opisina para based on the hawak niya na mga dokumento, para yun ang babasihan natin, sir, na makapag-file din tayo ng kaso against kay Sheriff or sa R E thirty nineteen, sir, yung uh, to deter public official and employees from committing acts of dishonesty and from tone of
Yan.
Ay, ayan.
morality in the public service. Pwede pong tatablan si Sheriff doon, sir. Kaya kailangan po natin, sir, may, matulungan natin namin si Madam, may proseso lahat yung mga dokumento niya based yung hawak niya, sir, para matulungan po namin siya in the filing of the case.
Uh, Sarge, may, may nakita ka ng uh, possible, possible violation ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act dito?
Opo, opo, meron na po, meron na po.
Oo, yun. Oh.
Kaya, meron na po.
Oh.
Kaya, pero pwede naman din po na for the for a, a part of our investigation process, process, ah, uh, i-invite din muna natin din sa opisina namin si may transparency,
<laughs> Yan na. Oo. Yes, tama.
Para patas, okay?
si Sheriff po, para patas, by transparency po.
Mm-mm. Alright. Very good.
Kasi meron namang uh, authority ang C I D G to invite.
Opo, opo.
Alright.
Ayan, ma'am, ha? Ilang hakbang lang to, nandun ka na sa opisina ng mga investigador natin para ma-aksyonan agad-agad yan.
I think to, that da- dapat action na nito, sir, kasi baka may iba din pang um, sim- similar,
Ha? Complainant.
No.
similar na ganitong complaint.
Okay, so sa mga nakikinig, baka meron din mga naging biktima, eh, or mga iba pa dyan, eh, bukas po ang ating programa at ang ating investigador naman sa C I D G ay nakahandang ah, tulungan kayo para makapagsampa ng ah, kaso sa mga nag-aabuso sa mga nasa gobyerno, di ba?
Similar, oo, cases. Oo.
Kasi sir, alam mo, meron talagang ganyang mga modus pagdating sa mga
Bawal na bawal yan.
Naku po.
foreclosed.
Okay, open po ang ating programa again.
<laughs>
Ay, kung may mga ganyang modus, uh, gusto niyong isumbong, sige lang po. Open po ang ating programa para maimbestigahan po natin.
Bukod sa bukod sa R A three zero one nine, pasok din yan sa six seven one three.
Ah, pasok din, yeah.
Di ba? Oo.
Yung graft and corruption, yung ethical standard, and um, I think meron din sa mga court employees.
Yes.
Ah, pwede yun.
Ayan.
Iba yon, specific the court employees.
Nako, Sheriff.
Alam mo naman, very sensitive. If you're a court employee, you have to handle it with just talaga.
Yes. Oo.
Kasi you're representing the justice system of our
Yeah. Yung,
Correct.
uh, government, di ba?
Administration of Justice yan eh.
Hindi pwedeng gumuho ang tingin or integridad ng justice system natin.
Yun, no? Kanina may...
Pero kanina, natutukuan ako ha, may nabalitaan ako nag-viral kanina.
Oo.
Yung nangyari sa Bataan.
Ah, yung nanampal.
That is another
oh,
Hala.
violation. At alam mo ba,
nakita ko yun.
Uhu.
alam mo ba, Yusek, attorney, may mga tumatawag sa akin mula sa Bataan at gustong pumunta dito bukas.
Oo. Sige.
Oo, magrereklamo.
Oh.
Hmm. Pwede ba natin banggitin kung anong kaso yan?
Eh, alam na nila kung ano yung raid na nangyari
<laughs> Yung
Ay, ito ba yung, ito yung
dyan.
nanampal po, yung ganun, pak-pak.
viral na twin na sampal, twin na
Uh,
Oo.
sampal.
oo, mag-asawang
<laughs> Mag-asawa.
Hindi lang daw sampal ang mga violations doon, kundi samot-saring mga iba't ibang infractions at mga mali sa conduct ng operation.
sampal. Marami pala. Oo.
Ito na nga ba yung sinasabi ko eh. Maalala mo yung Transparency Integrity Program na talagang uh, i-disseminate natin sa ating mga kapulisan bago po ako magretiro.
Mm-mm. Yes.
Ito po yung, uh, yung strict uh, implementation of the police operational
Mm-mm. Oo.
Mm.
procedure, di ba?
Correct.
You will never go wrong.
Hindi kasama partner ang pananampal sa S O P, di ba? <laughs>
Alam mo sir, itong programa na to, hindi lang talaga action sa mga sumbong, but also a reminder sa, especially sa ating mga government employees
Grabe. Oo. Yes. Correct. Sa
Government employee.
of our
mga kasama natin, no?
Oh.
duty, of our, um, ano ba, yung ethical standard ng dapat na sundin ng ating mga government employees.
Mm-mm.
Ayan.
Ang uh, huling balita eh.
Maging warning din ito sa mga kagaya natin or kagaya ninyo na
Oo.
Mm.
mga pulis pa. Kasi nag-retire na ako eh.
Mm.
Correct.
<laughs>
<laughs> Pero nandito pa rin tayo para siyempre protektahan ang ating mga kapulisan or mga frontliners na
Oo. It, ito yung nanampal. Janitor.
Mm.
nagtatrabaho at ginagawa lang naman ang kanilang tungkulin.
Oo. Janitor yung sinampal eh.
Oo.
Pwede naman tinitigan na lang sana niya ng masama. <laughs>
Ang mahirap,
Baka pwede rin natin i-invite, sir, para marinig ang ano.
ang mahirap dito, may mga other complaints pa raw silang mga maliban sa pananampal.
Tinanggal na daw eh. Tinanggal na. Ayan ang dapat natin malaman. Yan ang dapat natin malaman.
Nako po, delikado po ito. Maliban sa pananampal, baka kung ano-ano pang mga aligasyon.
Oo.
Malay mo, baka yung mga past operations pa ay makalkal, di ba?
Mm.
Kung may mga mali.
Correct. Ayan, malalaman natin.
Okay, ma'am. Anyway, Ma'am Judy, maraming salamat po sa tiwala ninyo.
Alright. Mm-mm.
Mga ilang hakbang lang, nandun na po yung ating mga mag-a-aksyon sa concern na idinudulog mo.
Oo. C I D G.
Maraming salamat po, sir, sa inyo.
Yes po, ma'am.
So, nakakadalawang ano, solve ano ka na sa <laughs> yung pangatlo.
Wala na sana.
<laughs> Ay, ma- wala na sana,
Huwag ka na pong
Na, huwag ka na mag-ambisyon,
oo.
pumayag na mabiktima ka.
ma'am. Ayaw ka na namin makita dito na nagsusumbong.
Oo.
Pero gusto namin marinig na ini-refer po kami ni Miss Judy.
Oo. Na na-solve.
Di ba?
O kaya yung naging
Oo.
Okay.
successful ang kanyang ah, complaint.
Alright. Sige ma'am, thank you ha. Ma'am Judy.
Salamat.
Anyway,